Authorized po kayong vlogger po ng ano, ng...
Ah, hindi naman, ibang ano. Pero kasi papunta kami ano, Pampanga. So, dumaan na rin kami dito sa lokal na to kasi hindi namin to nadadaanan before. Eh, nung lagi nagtatagubilin, so, sinubukan namin tingnan na maganda yung kapilya. Ah. So, yun lang, hindi na, hindi na kayo papasok dito lang sa labas. Ah. Yan mga kapatid. So, actually, papunta tayong Pampanga today eh. Ay, nalaman niya na kung saan pupunta. Actually, nasa Pampanga na kami ngayon. No, ito yung uh, proper ng Pampanga. Uh, San Fernando. So, dapat di tayo nagsasalita ng Tagalog eh.
Pagkaraan ng tatlong daang metro.
Ay, naghahanap pa si Waze.
Sa rotonda lumabas sa ikalawang exit.
Dapat sasalita natin ngayon, ano, Kapampangan. So, um, okay, tingnan natin uh, kung kaya ko pa magkapampangan. So, mga, mga, mga kabalen, at yung kami kinikan lokal ng uh, San Fernando.
Pagkaraan ng tatlong daang metro. Sa rotonda lumabas sa ikalawang exit.
Uh, ingawsan dang uh, panganing ang uh, lokal ng iglesia, yung lokal ng San Fernando. Uh, balo yo guys, kaya hindi ko may bait eh. Ah, hindi pala. Kaya hindi ko megahan. Ah, grade one hanggang uh, grade six. So, biasa ko pala magkapampangan. So, tara. Tara tayo sa Lubao. At kumustahin natin yung uh, yung aking hometown, Lubao, Pampanga. Ay, nalaman niya na kung saan pupunta. Sabi ko sa ano lang kami, North EDSA. Napunta na kami dito. So, nakita niyo na guys yung lokal ng ano, uh, ganda oh. Sabi ng kapatid kung authorized to time vlogger. Oo naman, dami ko subscriber. Ilan na ba? Um, five hundred, four hundred. Konti na lang. Makaka-five hundred na tayo na followers.
So, nagtatanong bakit nasa Pampanga kami. Yung asawa ko kasi nagtatampo. So, wala daw date-date nung ano, nung anniversary. So, simple lang naman kaligayahan nito eh. Ang gumala. So, ito yung pinakamalapit na galaan na pwede kong dalhin sa kanya. So, umalis kami ng uh, Manila guys is uh, ano ba tayong oras umalis? Alauna. So, nandito kami sa San Fernando, Pampanga ng ano oras, ah? Alas tres ng hapon. So, ganoon kabilis, Calvin. Walang hinto-hinto. Saka, yung uh, daan sa Bulacan, mga biyahero, uh, hindi na tulad ng dati. Sobrang uh, makinis na siya ngayon. Dati-dati, talagang uh, maalon pag dumadaan ka ng uh, Bulacan.
Manatili sa kaliwa. Kumaliwa sa Limjoco.
So, so um, talagang yung gulong mo mapapasabak sa... Hindi na pala ako naka-record ba? So, nung dumaan kami sa Bulacan, kaya bilis ng biyahe. So, mga two hours lang. Dito na kami sa San Fernando. Tapos sumisilip. Vlog to eh. So, yun lang guys. Papunta tayo ngayon ng Pampanga. At uh, mamasyal tayo doon. Papasyal natin itong uh, babaitang to. So, ito yung pinakamalapit na pwede yung puntahan. So, yun nga. Maganda na yung daan sa Bulacan. Ano, lalo sa mga nagmamotor. Maganda na yung daan dito. At hindi na kayo uh, mahihirapan na uh, matagtag sa motorsiklo. So, sementado na. Saka, kung meron man, iilan na lang. So, pero halos karamihan eh, patag na yung daan. Alright guys, uh, hanggang dito lang. Balitaan namin kayo sa sa Lubao. Hindi nga pa tayo magsasalita ng Tagalog, puro Kapampangan. So, mamaya.